Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais ko pong pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, yung aking mga subscribers at yung mga sharers po natin at yung mga nasa comments. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po. Now, ang ating teksto po ngayon na tatalakayin ay nandito po sa Mateo twenty-four, seven at eight. Ang sabi, maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad sa isang babaeng nanganganak. Ang ating topic po ngayon mga kapatid, earthquake at tsunami. Hudyat na ba ito na malapit na talaga ang rapture? Now, ang rapture ay iba sa second coming dahil ito ay babalik si Jesus para kunin ang kanyang mga mananampalataya sa isang kisap mata at sasalubungin si Jesus doon sa alapaap. Hindi pa bababa si Jesus sa lupa. Ang second coming naman ay makikitang bababa mismo si Jesus sa lupa. Ang katotohanan na dapat malaman, bago ang second coming ni Jesus, magaganap na muna ang rapture. Sa second coming, maraming lalabas na hudyat at mga tanda na mga pangyayaring kakaiba na magdudulot ng takot, kahirapan, labanan, lindol at tagutom. Subalit kung dumating na ang araw na nakatakda para sa paghihirap or Great Tribulation, ay mangyayari muna ang rapture. Narito ang mga mahalagang bagay na dapat nating malaman. Ang una, sinasabi ng Biblia na bago darating si Jesus ay makakaranas ang mundo ng mga kalamidad. Sabi po sa Mateo twenty-four, sais hanggang eight, makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. Maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad ng isang babaeng nanganganak. Pansin na pansin na natin mga kapatid yung mga labanan, sunog, mga kalamidad, malalakas na lindol at mga tsunami. May mga pangkaraniwan, mayroon namang kamanghamanghang kalamidad. May mga pangyayaring mahirap ipaliwanag.
Ang mga kalamidad na nangyayari ngayon ay isang paalala sa tao na may Jesus na darating at mayroong paghuhukom, na panahon na para magsisi, manampalataya kay Jesus at maglingkod na sa Kanya ng tapat. Mga mahalagang bagay na dapat nating malaman, ang una, sinasabi ng Biblia na bago darating si Jesus ay makakaranas ang mundo ng mga kalamidad. Pangalawa po, ang rapture ay paraan ng pagkuha at pagligtas ni Jesus sa darating na kapighatian. Ang salitang rapture ay hindi direktang mababasa sa Biblia, ngunit nagmula ito sa salitang Latin na raptura, na isinalin mula sa salitang Grego na harpazo, na nangangahulugang agawin o dakpin ng biglaan. Ito ay tumutukoy sa biglaang pag-akyat sa langit ng mga mananampalataya kay Kristo, buhay man o patay, upang salubungin siya sa alapaap. Sinasabi sa unang Tesalonika four sixteen at seventeen, sa araw na iyon, kasabay ng malakas na utos ng tinig ng arkanghel at ng tunog ng trumpita ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Ang rapture, mga kapatid, ang katuparan ng pag-asa natin mula sa mga paghihirap natin dito sa mundo at dakilang pag-asa para sa darating na Great Tribulation. Bago darating ang matinding puot ng Diyos, ililigtas na muna niya, kukunin muna niya ang church niya or ang mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Kaya tuwing may mga nababalitaan tayong mga sakuna, nagpapatunay lang ito na malapit nang maganap ang pagliligtas o pagkuha ng mananampalataya sa pamamagitan ng rapture. Kaya dapat laging handa ang buhay, magpakatapat na kapatid sa paglilingkod sa Panginoon. Mga mahalagang bagay na dapat nating malaman. Ang pangalawa, ang rapture ay paraan ng pagkuha at pagligtas ni Jesus sa darating na kapighatian. Pangatlo, laging manalangin at mas lalong magtiwala sa Diyos sa mga nangyayari at nababalita ang sakuna. Oo, natural lang na mabahala tayo sa mga nangyayaring sakuna ngayon. Mga lindol, bagyo, baha, sunog, pandemya at iba pa. Lalo na kung ito'y madalas at tila sunod-sunod. Normal sa tao ang makaramdam ng takot, lungkot at pag-aalala sa harap ng mga ganitong pangyayari. Gayunpaman, ang pananampalataya ay nagbibigay ng matibay na sandigan sa gitna ng kaguluhan.
Ang sakuna ay bahagi ng buhay sa mundong ito. Ngunit ang pag-asa natin ay hindi lamang sa ngayon, kundi sa pangako ng Diyos na kapayapaan, katarungan at kaligtasan. Walang maiiwan sa rapture kung mayroon tayong matibay na pananalig sa Diyos. Hindi pababayaan ng Diyos ang kanyang mga anak. Magunaw man ang mundo, iniligtas na tayo ng Panginoon. Kinuha na tayo ng Panginoon. Kaya mahalaga ang tunay na paglilingkod sa Kanya. Sinasabi nga sa Pahayag tres diyes, sapagkat nagtiyaga ka, gaya ng inuutos ko sa iyo, iingatan naman kita sa panahon ng pagsubok na darating sa lahat ng tao sa buong daigdig. At sinasabi rin sa unang Tesalonika singko nuwebe, hindi tayo pinili ng Diyos upang parusahan, kundi upang iligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Ano po yung mga mahalagang bagay na dapat nating malaman? Review muna tayo sandali. Ang una po, sinasabi ng Biblia na bago darating si Jesus ay makakaranas ang mundo ng mga kalamidad. Number two, ang rapture ay paraan ng pagkuha at pagligtas ni Jesus sa darating na kapighatian. At yung pangatlo, laging manalangin at mas lalong magtiwala sa Diyos sa mga nangyayari at nababalitaang sakuna. Ang ating application po ngayon, ang una, huwag nating pagtakhan ang mga nangyayari sa mundo. Bagkus, isaalang-alang ang mga hula sa Biblia para magsilbing babala sa atin. Number two, laging handa sapagkat anumang oras ay pwede na tayong kunin ng Panginoon sa pamamagitan ng rapture. At number three, huwag bumitaw sa pagtitiwala sa ating Panginoon. Laging manalangin, tumawag, lumapit at mamuhay ng may kabanalan sa bawat araw. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig, pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.